Patunayan natin ang salita tungkol sa handaan ng kasalan ng kordero, iyon ay, ang makalangit na handaan ng kasalan, sa Matthew chapter 22. Sa Matthew chapter 22 verse 1, nasusulat, Si Jesus ay muling nagsalita sa kanila sa mga talinghaga, na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nagdaos ng isang handaan, para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Pag tinuturo natin ang katotohanan tungkol sa Diyos Ina, pinipilit ng ilan na tinuturo natin ang mga bagay na hindi tinuro ni Jesus. Gayunman, mga kapatid, pag titingnan natin ng mabuti ang Matthew chapter 22, sino ang nagtuturo ng talinghagang ito? Muli nating tingnan ang chapter 22, verse 1. Si Jesus ay muling nagsalita sa kanila sa mga talinghaga na sinasabi, Malinaw na sino ang nagtuturo nito. Ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Sinugo niya ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan sa handaan ng kasalan, ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siyang nagsugo ng ibang mga alipin, na sinasabi, sabihin ninyo sa mga inanyayahan, narito, naihanda ko na ang aking handaan, pinatay na ang aking mga baka at matatabang hayop at handa na ang lahat. Halina kayo sa handaan ng kasalan. Ngunit hindi nila ito pinansin, at sila'y humayo, ang isa'y sa kanyang sariling bukid, ang isa'y sa kanyang pangangalakal. Hinuli naman ng iba ang kanyang mga alipin, at ginawa ng masama at pinagpapatay, kaya't nagalit ang hari. Sinugo niya ang kanyang mga hukbo, pinuksa ang mga mamamatay taong iyon, at sinunog ang kanilang lunsod. Pagkatapos, sinabi niya sa kanyang mga alipin, handa na ang kasalan, ngunit hindi karapat dapat ang mga inanyayahan. Kaya pumunta kayo sa mga pangunahing lansangan at anyayahan ninyo sa handaan ng kasalan ang sinumang makita ninyo. Lumabas ang mga alipin iyon sa mga lansangan, at tinipo nila ang bawat matagpuan nila, masama man o mabuti, kaya't napuno ng na mga panauhin ng kasalan. Ngunit nang pumasok ang hari, upang tingnan ang mga panauhin, may nakita siya roong isang tao na hindi nakadamit pang kasal. Sinabi niya sa kanya, kaibigan, paano ka nakapasok dito na hindi nakadamit pang kasal? Ngunit hindi siya nakapagsalita. Tiyak na ang talinghaga ng makalangit na handaan ng kasalan ay ang katuruan ni Jesus. Kung gayon, ano ang layunin ng pagtuturo ng talinghagang ito? Ang tema ng talinghagang ito ay malinaw na isang kasalan. Para maganap ang isang kasalan, sino ang dapat na naroon? Dapat na naroon ang isang lalaking ikakasal at isang babaeng ikakasal. Dito na susulat, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Ang hari dito ay tumutukoy sa Diyos, at ang anak na lalaki ay tumutukoy kay Heso Kristo, na dumating sa lupang ito bilang kordero. Kung gayon, hindi ba dapat na may babaeng ikakasal, na pinakamahalaga sa handaan ng kasalan? Kung nabanggit ang lalaking ikakasal, ang babaeng ikakasal din ay dapat na umiiral, kahit na hindi siya nabanggit. Hindi magkakaroon ng handaan ng kasalan, nang walang babaeng ikakasal, hindi ba? Sa Revelation chapter 19, nasusulat, ang kordero at ang kanyang asawa ay naghanda na. Tinuro ni Jesus ang katuroang ito tungkol sa handaan ng kasalan. Sa ibang salita, ito ay katuroan ng Diyos. Kung gayon, dapat na mayroon ang kordero at ang asawa ng kordero, ang babaeng ikakasal. Paano naman ang mga inanyayahan sa handaan ng kasalan ng kordero? Inilalarawan sila ng Biblia bilang ang mga mapapalad. Ngayon, inaanyayahan ng Diyos ang buong sangkatauhan, sa katutuhanan ng Diyos ama na siyang espiritu at Diyos ina na siyang babaeng ikakasal. Gayunman, ano ang magiging reaksyon ng sangkatauhan sa paanyaya? nasusulat, ayaw nilang dumalo. Kahit na isa itong malaking pagpapala, nangyayari ito pag hinahatid natin ang mensahe na, manampalataya kayo sa Diyos Ama at ang Diyos Ina. Siyempre, hindi lahat ng tao ay tumutugon sa ganitong paraan. Ang ilan ay tumatanggap ng paanyayang ito at pumupunta sa handaan ng kasalan. Sa Revelation chapter 19, hindi ba nilalarawan ang mga taong ito bilang ang mapapalad? Sa pamamagitan ng Matthew chapter 22 at Revelation chapter 19, dapat nating maunawaan ngayon na hindi lang may Diyos Ama, kundi ang Diyos Ina rin. Gayun din, dapat nating matuklasan ang kalooban ng Diyos sa salitang kasalan.